Naglanlan ko og manok. TL. Ganahan lang ko paglanlan. Bagtak sa manok.
Unaware that she's recording the conversation behind their back. What the police officer says will shock you. Selena was a 30.
Maulan sa labas. Namiss ko to kaya ano, bumili ako. Hanging rice. Buyag-buyag. Masarap yung timpla ng ano, manok. Masarap. Palinisan na ako ng kuko. Kaso, yung parlor dito guys, punuan. Waiting, waiting. Eh, hindi ako magkapaghintay. Kaya hindi na tuloy. Bukas na lang. <laughs> Kasi, nagpunta kami alas 4 ng hapon. Sabi nung cashier, waiting. So sabi ko, balik na lang kami. Bumalik ako ng around 6, 4, 5, 6 o 2 hours. Ganun pa rin. Kailangan maghintay na ulit. Kasi marami pang hindi tapos. Kaya, bukas na lang ulit ako pupunta ng parlor. Tignan ko kung Okay na. Iba Pilipinas, pag Pasko maraming nagpapaganda. Nagpapaganda. <laughs> Nagpa ayos ng buhok kaya walang bakante sa manicure kasi yung taga manicure doon tumutulong sa nag-ayos ng buhok. Kaya yun. Sana all na lang talaga. Pag December, busy yung parlor. Kasi maraming nagpapaganda. <laughs> Pero sa ibang bansa, hindi uso yung ganun. Na pag Pasko napapaganda. Hindi. Kasi masisipin nila ang ipapaganda or parang hair. Kung tama lang naman yung kita is, bili na lang ng bigas. Ganun. Diba? Buyag. Namiss ko talagang Pilipinas. Sarap. Sarap sana doon kumain sa ano, sa binila namin. Kaso, maraming tao.
Bible sales are booming this year, just before September. Bookstore owners and online Bible sellers LCBS are turning to scriptures because they're hungry for truth. The best way to know God is to read His Word, and that certainly is a good thing as well.
And I like to add to that that it is the Lord
Colon Market.
Christmas. Realize that the Lord is Jesus.
Market market pa dito. Diba?
Bible sales are
Night market. Daming tao.
Bookstore owners and online Bible sellers LCBS are turning to scriptures because they're hungry for truth.
Diba?
The best way to know God is to read His Word, and that certainly is a good thing as well.
And I like to add to that that it is the Lord
Realize the Lord is Jesus.
Is
Put your hands in the air.
Kaya umaga nag-breakfast kami sa labas. Ulam namin pusit, adobong pusit, tinolang isda, sabaw, Bicol Express, ginagmay pork, ang dami. Hipon na buttered na hipon, pusit na adobo, tapos Bicol Express, tapos pork ginagmay. Tapos naghingi ako ng sabaw ng isda. Diba? Nabayaran ko is 400, basta 480 yata yun. May soft drinks kami. Yun. Siguro 70 yung serve. Maliit na platito. Tapos soft drinks. Tapos napunta kami lunch. Dami ko kasing lakad kanina, napunta kami ng simbahan. Naklosan kami. Alas 12. Tamang-tama talaga pag dating namin, hindi kami nakahabol. Close. So, nag-lunch muna kami. Kasama ko yung anak ko, si RG Boy, tapos kapatid kong babae. Nagpunta kami sa Pungko-Pungko Fuente. Yung may ginabot. Basta yung pupungko. Sikat yun sa Cebu. Nandun may itlog, may ginabot. Tapos may ngoyong, lumpia. Ang kinuha ko is yung ginabot. Tawag dito sa Cebu, ginabot. Sarap. Dalawa. Tapos, itlog. Tapos, Lumpia, 3.20. Ngoyong isa. Pila ba yan? Alam ko magkano yung ngoyong. <laughs> Nagbayad lang ako. Kung alam magkano yung kinakain ko to kasi ano, namiss ko talaga. Wala to sa <laughs> hindi mo to basta-basta makakain sa Hong Kong. Pero lang kung pwede ka makaluto. For more kasi doon, hindi. Kaya, pag uwi ng Pilipinas, ito pala yung mga. Tapos kagabi, kumain kami sa Fuente. Nag-barbecue kami. O ihaw. Isda. Yun. Nakain ako isda at barbecue. Tapos, hindi ko pa nakain yung saging. Banana ba? <clears throat> Yung banana. Sarap ng timpla tuyo. Yun. Anong tawag nun? Banana. Barbecue na banana. Or, tawag to? Fried banana. Ito. Kapatid ko, maya pa yun uwi. Alas 11. Out niya. Nagtatrabaho sa Jollibee. Nagdadala daw siya ng ano, manok. <laughs> Manok naman daw kinain ko. Bagtak sa manok. Pinirito. Ang daming benta sa baba. Ng ulam. May barbecue, may fried chicken, may quick quick, may yung shells.
Dito sa titirahan ko, paglabas mo dyan, sa happy floor kami, paglabas mo yan, ang dami ng pagkain. Mall na, ang harap is Metro Colon. Metro Colon na siya. Mall. Tapos ang daming bintana pagkain. Kaya, hindi ka kung may pera ka, hindi ka talaga magutom. <laughs>